Hi guys, good evening. Mag-ano tayo? Mag-eskinol tayo kasi kakatapos ko lang maghilamos. Kakatapos lang ng trabaho ko. Tapos ako ng 9:10. Ayun. Habang nag-i-eskinol ako, ito yung ginagamit ko kasi very, ano siya, very maganda siya. Sa hindi ka nagkaka-pimples. Pinapatay niya yung pimples ko. Kita niyo yan? Pimples yan eh. So, yun lang guys. Meron pala akong binili nung isang araw. Kasi nagkikrave ako. Gusto kong kumain ng chichirya. Gusto kong kumain ng chichirya. Tapos may nakita ako na wala naman, hindi ako makapasok sa ano, sa loob ng store kasi may kasama ko yung alaga ko. So, ito yung kinain ko. Ayan. Mani na meron siyang matamis-tamis. Ayan. Peanut cookies siya. Sobrang sarap niya, guys. Pakita ko sa inyo. Malagkit nga lang. Sobrang lagkit. Ayan. Sarap. Ang hilig kong kumain mo. Matutulog na ako. Bago ako matulog. Alam niyo kasi, ayun, ang dumi yung, kahit naghilamos na ako, kahit magsabon-sabon pa ako dyan, madumi pa rin yung mukha ko. Ano ng pimples?
Yun, nakikita niyo ba yung pimples ko? Meron ako ditong ano, tawag dito, nagkaka-wrinkles na rin ako dito. Hindi mo na talaga may pagkakaila, matanda na ako. So anyway guys, tapos na ako naglagay na rin ako ng bio oil sa tuhod ko. Kasi yung tuhod ko maitim. Sobrang itim. Kasi negra ako. So anyway guys, sobrang sarap nito. Nung bata ako, lagi ako bumibili nito eh. Ayan o. Pero iba naman dito. Yung sa atin, bilog na merong ano, di ba? Oh. Bumabalik ako sa pagkabata. Sarap. Halaga niya eh 230. Parang nasa 100, 100 peso ito. Hop. <coughs> Mahilig kasi ako sa mani. Kahapon kasi, sabi ko, gusto kong kumain. Nagkikrave ako ng junk food. Kaya ito yung nakita ko na madaling makuha sa labas. Pinakaano ko. Ay, dito, hindi ka pwedeng pumasok kapag may alaga kang aso. Bawal. Wow. Sarap.
Magbababay na ako kasi wala akong may kwento eh. Tinatamad ako may kwento. May araw na talagang ayoko magsalita. May attitude akong gano'n. <laughs> Kaya sorry. Okay na. Ano, hindi ko maubos.